Ako si Red. Ako naman si Black. Basta ako si Blue. Ako naman si Yellow. Ang astig naming ninja, nagpapalabas siya ng mga dragon sa braso. Eh yan! Lipat naman tayo kung bakit matitibay kami noon at hindi kami naging sensitibo ngayon. Mm, ito yung binabanggit ni Erpat sa intro na anime marathon sa hapon. Kapag hindi tumindig ang balahibo mo dito, malamang hindi ka batang nineties. Usapang ninja? Siyempre unang papasok sa isip mo si Naruto. Pero wala yan sa ninja namin. May kilala kaming ninja noon na naging favorite namin. Nagpapalabas siya ng mga dragon sa braso. Kilala nyo na. Malupit din siyempre. Maliban yan sa Dragon Ball Z na ginawa natin noong nakaraang video. Manggawain. Ah! Ka! Me! Ah! Panoorin nyo mamaya pagkatapos nito. Lagay ko na lang sa description sa baba. Siya si Rekka, ang astig naming ninja. At isa pa, para sa kalalakihan nun, nagkaroon kami ng kauna-unahang crush. Walang iba kundi si Aira Kirisawa. At minsan din kaming kumampi sa kalaban. Huwag niyo nang itanong kung bakit.
<laughs> Isang mangmang lang ang maniniwala sa mga sinabi ko kanina.
Guys, alam niyo na ibig kong sabihin. Tayo-tayo na lang nakakaalam ha. Charot lang. <laughs> Dito din kami nag-umpisang nagkaroon ng mga tattoo. Kasi nga may mga tattoo si Rekka sa kanyang mga braso. At doon lumalabas ang mga dragon niya.
Ryunen Save Dragon! Homura! Homura! Kengen!
May natitira pa siyang ganong klaseng kapangyarihan?
Iba pa yung plastic ng chichirya ha, yung nilalagyan mo ng alcohol para lumipat sa balat mo para maging isang ganap na tattoo. Pero sa susunod na natin pag-usapan yan. So ayun na nga. Ganun naman talaga pag idol mo. Gagayahin mo, di ba? Malamang ito ginaya mo din, yung band-aid ni Rekka sa pisngi at baliktad na sombrero para astig. Ito talaga yung nagdala dyan. Yung band-aid na ayaw mong tanggalin dahil sa tingin mo ay napakaangas mo dati. Kaya habang tumatagal, ito na lang yung naiwang maputi sa balat mo kaya lalagyan mo ulit para pumantay ang kulay.
Next, isa din ito sa astig. Malamang silang lahat naman astig eh. Ito ang nagturo sa atin na kahit madapa ka, bumangon ka. Hmm, wait, ito pa pala isa. Ganito gawin mo pag nadapa ka, nahulog ka, naumpog ka, binatukan ka, para di ka mabobo. Effective yan, promise. Ginawa mo rin yan dati, di ba? Okay, balik tayo sa kwento. Ito naman yung Ghost Fighter. Ito yung nagpatunay na huwag tayong sumuko sa kahit ano pa mang laban. Dapat kayanin natin. Kailangan nating magpalakas hanggang magamit natin ang isang daang porsyento. Gayahin natin si Taguro. At minsan ginamit din natin itong kapangyarihan na to. Walang iba, kundi ang Ray Gun! Akala nyo si Naruto nagpauso niyan? Siyempre ito yung urig. Minsan huwag kang tutuwad-tuwad talaga. Madadali ka talaga ng Ray Gun ni Eugene. Ang pinakamasakit at pinaka di mo malilimutan. Kapag tinamaan ka nito, naku, di mo maipapaliwanag yung mararamdaman mo. Ang Ghost Fighter lang naman ang nangunguna sa rating. Wala yung K-drama na yan. Panis yan. Eugene, Vincent, Alfred at Denise. Sila lang naman yung paborito ng lahat laban sa nag-iisang Taguro Brothers.
Mag-umpisa tayo sa eighty porsyento.
Ay, sarap balikan ng mga alaalang yan, no? Actually, marami pang iba. Bilisan na lang natin. Andyan ang Magic Knight Rayearth na kinikilabutan pa rin ako pag naririnig ko yung opening song nito.
Makikipaglaban para sa kapayapaan.
B T X, pinagbibidaan ni Teppei Takamiya at ang robot niyang Pegasus.
Maglalakbay ako patungo sa kawalan upang hamunin tong pangarap sa buhay at susuungin ko itong kadiliman. Makita ko lang ang liwanag ng katarungan.
Zenki, palakol ni Diva at kuko ni Bajula, at syempre si Sherry na nagpakawala kay Zenki. Gundam Wing, na pinangarap mo rin na someday, paglaki mo, magiging isa kang piloto ng Gundam. Di ba?
Just one beat communication.
Mojako. Mocha Mocha! Ang cute na cute na nila lang bago dumating si Doraemon. Meron na kami niyan. <laughs> Samurai X. Isa rin sa pinakaastig at labanan ng mga samurai na si Battousai na may baliktad na talim ang kanyang espada. At higit sa lahat, hindi lumuma at isa sa tumatak sa atin talaga. Yung inabangan natin ng isang linggo. <laughs> Okay ni Nana, nung tumira si Kogure ng Shohoku, inabot yun ng isang linggo at malamang isa ka sa nag-abang niyan. Huwag mo nang ikaila. Hindi ka batang nineties pag hindi mo alam yung Slam Dunk. Sheesh! Super Sentai. Ano nga ba ibig sabihin nito? Hindi ha. Ito yung Tokusatsu. Ito ang ibig sabihin nito ayon sa Google. Tokusatsu is a Japanese word that means special effects. It is used to talk about television, shows, and movies that have superheroes, giants, monsters, and other science fiction and fantastic themes. Sino-sino nga ba sila? Sa mga hindi nakakaalam, sila lang naman sila Bioman, Maskman, Power Ranger, Machine Man, Mask Rider Black, Ultraman, at marami pang iba. Shaider. Ang totoo, hindi naman si Shaider na pulismang kalawakan ang inaabangan ng mga kalalakihan nun, kundi si Annie. Hmm, o iba iniisip mo, magaling kasi sa martial arts yun. <laughs> Lastog! Ako si Red. Ako naman si Black. Basta ako si Blue. Ako naman si Yellow. Teka, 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 bakit ako si Pink? Ikaw si Pink o ikaw na lang ang kalaban? Hmm? Sige na nga. Ang bilis ng panahon, no? Alam niyo, napakaswerte natin. Naranasan natin yung panahon na walang gadgets, walang internet. Pero sobrang saya, hindi magulo ang mundo, walang problema. Ang sarap balikan ng panahon na yon. Hindi tayo mayaman, pero alam niyo yun, hindi matutumbasan ng salapi ang karanasan na yon. Nabitbit natin hanggang sa ngayon. Kaya kung batang nineties ka, palakpakan mo ang sarili mo. Nandito ka ngayon sa era na alam mo ang tama at mali. Iba na ang noon at sa ngayon. Oo, malayong malayo. Kaya kung kakausapin ko uli ang batang ako, kung may pagkakataon, ang sasabihin ko, Dads, di man natin nakamit ang pangarap natin maging isa sa Bioman o Maskman o maging si Masked Rider Black na nagkaroon ng motor na Battle Hopper o maging Shaider na pulis pangkalawakan o maging piloto ng isang Gundam Wing. Hindi pala ganun ang tunay na buhay. Busy na ang mundo sa panahon ko. Sobrang talino na ng mga tao. Namnamin mo ang bawat oras habang nandiyan ka sa panahon na yan. Pagkatapos, bitbitin mo ang lahat ng natutunan mo. Magpakatatag ka dahil pag nandito ka na sa panahon ko, kaya magsaya ka hanggat gusto mo, hanggat bata ka pa. Ibang-iba na, hindi na tulad ng dati na simpleng mga palabas ang nagpapasaya sa atin. Kaya galingan mo at isapuso mo lahat ng nangyayari sa'yo. Magagamit mo yan sa panahon ko. Kaya mga master, kung maiimbento lang ang time machine, alam nyo na kung anong panahon ang gusto kong puntahan. <sighs> Ang bilis ng oras. Paano mga master? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!